Guys, si Bolbulok. Tamang kalikot tayo ngayon guys. Ikutin natin yung pula. Lilinisan natin. Saka i-retouch natin yung mga pangit.
Guys, samahan nyo ako guys, bibili tayo ng pintura nitong pulang sasakyan. I-retouch natin yung mga pangit na part nito na hindi na-sprayan ng pintura nung pinagbilan ko.
Touch natin guys.
Tapos guys, ililipat natin to. Doon muna natin siya lalagay doon sa parking ko sa kabila. Yung puti guys, ililipat natin siya dito. Pagpapalitin ko muna sila. Para doon kasi guys, maluwag yung parking doon eh. Tsaka hindi ganong kainitan. Dito kasi kulob, hindi ko makita sa loob kung dito ako mag-i-spray. Kaya doon ko na lang sa labas doon, open air doon.
Ah, hindi pala nakalock yung baba.
Doon natin siya bubugaan. Tapos bili muna tayong pintura guys. Samahan nyo ko guys. Tapos guys, bibilan ko pala to ng body kits pagka hindi nabili to. Gagayahin natin ito, ipa-flash ko to. Pa-flash ko dito. Yung gagayahin natin forma niya guys. Para malupit. Bali guys, ito yung magiging permanent natin kung alin dito yung mabili, yung puti o yung pula.
Guys, bibili tayong pintura guys.
Tapos ito yung papalit natin.
Medyo i-retouch natin yung medyo pangit na pintura nitong kotse. Ayan, kasama ko si Jancel. Di ba, Teng? Si Jancel yung magpipintura talaga eh. Ako yung alalay dito. <laughs> Di ba, Teng?
Ibang pahid na pintura.
<laughs> Pahid yung gagawin, no? <laughs> Pahid lang daw gagawin ni Jancel. Teng.
Para pulido.
Para pulido daw. Papahid niya daw tapos lilihain ng pino. <laughs> Hindi, gagamitin natin pang retoke yung ano, yung pang cake, di ba, Teng?
Yung pang cake.
Airbrush. Yung airbrush, yung ginagamit ko maliit na pang pintura.
Ah, yung ano. Ah.
Oo. Yan ang gagamitin namin.
Yan.
Kasi konting part, may mga konting part lang naman na hindi parang na-sprayan eh. Sprayan namin para maganda. Yun, okay na na. Tayo sa paint center. Guys, patimpla tayo ng pintura. Paint center. Tayong spray paint, airbrush, tsaka power inverter, extension. Yun. Let's go. Yan guys. Papalitin natin. Palitin natin tong dalawa. Ito natin lalagay ito.
Guys, yung kotse ng pula, dito sa puti, pagpapalitin natin. Papark muna natin itong puti doon sa kabilang parking. Yan, ganun talaga yan. Pag mga ganyang edad, mga ano yan, mga pasaway na bata.
Ah nga.
Dapat pala doon tayo dumaan para rekta na ano.
Ba't dito nga?
Kasi yan, iikot pa tayo eh.
Diyan no, diyan.
Bebelta pa tayo eh. Nak, video mo yung daan natin, Nak. Stop mo yan, Nak. Guys. Okay, tricycle mo.
Daming ano eh.
Tricycle.
Here we go.
Guys. Tanghaling tapat guys, sinabol namin yung araw para mabilis matuyo yung i-spray namin. Ano, Mots?
Ah. Lalakad lang ulit tayo pabalik na.
Lakad lang para exercise. Tama naman kailangan. Ganun ganun tayo, pataas na ko.
Ganda ng kuha na ito kapag maaraw ah.
<laughs> Maganda ba?
Naka-edit na parang ano, <laughs>
Edited na. Tulad nito, nagpapatas na ng bahay, oh.
Saan?
Dagdag space yun dyan, oh.
Ah nga na.
Bahay natin, gusto natin ayusin, hindi natin pwede ayusin, eh.
Guys, baka tanungin nyo ako, ba't yung bahay namin maliit, hindi namin pinapaayos?
Edited na itsura dito.
Gusto ko nga paayos guys eh, bago ko unahin tong mga sasakyan eh. Kaya lang, may rason kung bakit hindi namin pwedeng ipaayos. Hindi namin pwedeng pagandahin. Kaya mas maganda guys, ipon-ipon lang guys. Yun din yung rason kung bakit kami naghahanap buhay mag-asawa parehas.
Yan, turo mo sa kanila yung parking natin dito. Gaano kalayo lang yung binyahe natin. No, Teng?
Kita na.
Gaano?
Mula sa school na yan hanggang dito lang sa pinasukan namin si Kinita.
Oo. Turo mo, Teng. Para alam nilang puntahan.
Uy, yan niyo po.
<laughs> Pag gusto nilang bilhin yung kotse natin. Si Bolbulok, not for sale muna. Set up muna natin. Ayan, Teng, turo mo dyan video mo. Ayan na yung parking namin, guys. Turo mo dito na. Ayan, yan, yan, yan.
Ayan, ayan.
Yan, dyan natin gagarahe ito.
Si Bolbulok pala guys, nasa loob na nakapark.
Belta lang tayo. Pero maganda sana isang parking na lang, eh, no? Para dikit-dikit sila, no?
Ah, tatlo.
Para kung anong gusto mong kalikutin, mini, mini, mini mo ka lang.
Pwede ka pumili.
Hanggang sa wala ka nang kakalikutin. Diba? Wala ka nang kakalikutin, maganda na. Sobrang ganda na nun, no issue na.
Pili ka na lang kung ano gusto mo.
Oo. Ano, pag wala kang ginagawa, kaysa mag-cellphone ako, edi kalikot-kalikot na lang. Yan, dito tayo sa gilid na lang para madali natin silang i-switch.
Yan. Yan ang parking namin. Yan. Ayan, hanggang dito sa labas. Yan. Iwan na namin dito guys. Yan. Thanks. Vlog tayo. Ayun guys, so iniwan na namin doon.
Vlog sa kalagitnaan ng kainitan.
Iniwan na namin doon. Lalakad lang kami sa kainitan. Si Jancel yung ano ko, yung master ko dito. Siya yung nagtuturo mag-paint. Pasilip ko lang konti sa inyo. Loob nito guys, sa mga buyer. Yan guys, ayan. Ayan yung loob niya. Kabila. Guys. So guys, to ayusin lang natin yung pintura nito. Ito ba? Yan. Ayusin lang natin ng konti. Ang pangit ng pagkakabuga. Dito lang naman sa part na to. Ayan yung loob niya guys. Gwapo pa, di ba?
Pwede na, di ba?
Nalinis ko na, di ba?
Pwede na, di ba?
Oh.
Kaya lapitan nyo na.
Oh, lapitan nyo na.
Lapitan nyo na.
Pag nabenta yung puti, isi-set up ko na to. Ayan. Ayan siya guys. Sa mga gulong niya guys. Bago yan. Brand new. Sobrang kapal, oh. Lubog pa nga yung susi ko, oh. Oh. Yan guys, gamit tayong power inverter na 1,000 watts. Mabibili yan sa Lazada. Ads na naman yan guys. Tapos gamit tayo ng airbrush. Airbrush compressor yan. Isa yun yung mga binili natin pintura guys. Yan. Yan, ito yung gagamitin natin, airbrush. Para tirahin yung mga yan, hindi gano'n na na-sprayan. Yan. Yan. Yan si Jancel, oh, nakaupo si Sir. Si Sir Jancel. Yan, tapos magtitimpla tayong pintura.
Ang gagawin ko dito, tiga-nood lang ako.
Ikaw yung manager.
Ako yung ano, tiga-pagawa, tapos siya pa yung taga-gawa.
Manager.
<laughs>
Kunwari si Jancel yung nagpapagawa sa akin. Para magwapo daw yung auto niya. Auto O3 niya. Kasi ito na yung pangsasapin ko na gano'n, no? Yan. Timpla tayong pintura. Dito tayo sa baba, syempre. May locker to eh. Ay, nakalimutan ko kumuha ng ano, baso.
Baso tsaka panghalo. Guys, gamit namin baterya, power inverter para maging 220 volts. Tapos to airbrush. Ito. Yan. Mas magtitimpla tayong pintura.
Ito nga pala ang professional painters namin.
Pamabugan yung ano. Ayun natin, patay mo. Ito yung napakapangit yan guys. Ayan, oh. Pangalawang pinto. Yan yung i-retouch natin guys. Sama ko daw to sa vlog guys. Nanghuli si Jansel nito. Hindi ko alam anong plano niya dito. Iuwi niya daw. Dadalhin niya daw sa school niya bukas. Para ipakita daw yan. Yan ginawa ni Jansel. Nakahuli siya ng dalawa. Guys, ayan na. Ayan na yung spray natin yan. Ayan, gilid. Mas linis na. Malinis na. Ito rin, oh. Yan, malinis na. Ayun, oh. Malinis na. Ayun, oh. Sumobra lang dito. Linisan lang natin ng thinner. Dito lang sa dulo, hindi pa nalinisan dito. Malinis na. Pati gilid. Ito lang, di na-spray ang buhok. And guys, natapos na namin guys. Pero meron pa akong gustong baguhin dyan. Yung mga pagka binubuksan, may gusto akong pinturahan. Pero guys yan, napakakinis niyan guys. Napakaganda ng body niyan. Unat na unat yung body. Mas unat pa sa katawan ng jowa mo. <laughs> Joke lang. Tapos guys, napakakinis niyan guys. 100% mas makinis pa yan sa jowa mo. <laughs> Joke lang.
Tas walang bulok yan guys, walang bulok sa kaha. Ang bulok lang guys yung may-ari. <laughs> Ang sa akin lang kasi guys, kung hindi ko maibenta yan guys, isi-set up ko yan, lalagyan ko ng body kits. Pero guys, hindi naman ako mataas pumatong, parang labor lang yung tutubuin ko lang dyan.
Camera drone shot yan.
Ang sa akin lang, ma-exercise na rin ako kaysa mag-gym ako. Murang-mura lang tayo pumatong guys. Ingat kayo. Bye-bye.